Good morning po sa ating lahat. Good morning po muli sa ating lahat. So guys, isa pang advice or isa pang tips upang tayo ay swertihin sa kapag tayo ay nag-a-apply ng trabaho or kapag naman tayo ay haharap sa interview. So ito po ay mga paniwala na noon-noon pa pinapaniwalaan ng matatanda, ngunit nasa sa atin pa rin po kung gagawin natin or hindi. So unang-una daw po, once na tayo ay mag-a-apply ng trabaho, once na tayo ay pupunta sa ating ina-apply ang trabaho, ang gagawin po natin, syempre nakabihis tayo niyan kasi para naman, kumbaga presentable tayong tingnan. Kasi kapag pupunta lang tayo sa trabaho na basta lang tayo punta ng punta, bihis ka lang, hindi na tayo nag-aayos, malaki din po ang tendensiya na hindi tayo makuha or bumagsak tayo. At ang pangalawa po, syempre guys, ito daw po. Kailangan po, bago kayo umalis, nakasapatos kayo, kumuha po kayo ng isang barya. Maaring piso or maaring 5 piso, ilagay mo po ito sa iyong kanang paa. Nagsagamitin na iyong sasapatos. Sa sapatos na iyong gagamitin, ilalagay mo yung barya na yun na nakaharap ang tao sa iyo. Kumbaga nakataas ang tao. Ito daw po ang gagamitin mong sapatos sa iyong a-apply ang trabaho dahil ito daw po ang magsisilbi mong lucky charm, ang paglalagay ng barya sa ating kaliwang sapatos na ating gagamitin. Or pwede rin naman, yung inyong mga lumang sapatos, yung hindi mo gagamitin, syempre, yung hindi mo gagamitin, ito po ang gagawin mo. Kung kayo po ay may punong kahoy, kung kayo po ay may punong kahoy sa loob ng inyong sa labas ng inyong mga bakuran, ang gagawin nyo po, basta't nagamit mo na ang sapatos na ito, ang gagawin mo po dito, kuhanin mo ang sapatos na yan, itali mo ito. Itali mo po ito sa punong kahoy. So, dapat daw po ang pagkakatali nito ay lagpas sa ulo mo. So, tatayo ka doon, ilalagay mo, itali mo yung sapatos mo na lagpas sa ulo mo sapagkat ito daw po ang magsisilbing lucky charm ninyo, pampaswerte upang ikaw ay makapasa sa interview or sa trabahong iyong ina-applyan. So, habang nakasabit iyon and then pupunta ka na doon sa iyong work interview or sa iyong a-apply ang trabaho, hayaan mo po yung sapatos na yon na nandun lamang nakasabit. So, isang sapatos lang naman. Kung pwedeng isang sapatos, ngunit mas maganda kung yung magkaparihang sapatos, yung pares na sapatos ang ating isasabit doon sa puno na yon. Marami na po tayo nitong naitulungan, guys. Yung isa po ay nag-interview, nag-ano po siya, nag-ano siya ng board exam. So, ayun na board exam. So, nakapasa po siya after niya po yung ginawa. Pero guys, nasa sa atin pa rin, numero uno pa rin ang ating mga dasalin. O, numero uno pa rin ang ating taimtim na paghingi, pagdasal, paghingi ng giya sa ating mahal na Panginoon at syempre ang ating mga tawag nito, kailangan nating pag-aralang mabuti ang ating a-applyan or ang trabahong ating papasukan upang mas madali natin itong makuha.